Hindi apektado ang kandidatura sa pagkaalkalde ng Mandaue City, Cebu ni Jonas Cortes sa desisyon ng Court of Appeals sa pagbasura ng kanyang petition for temporary restraining order o T R O laban sa desisyong nagsuspindi sa kanya ng isang taon. Ito ang inihayag ni Attorney Jamal James Calipayan, ang City Administrator ng Mandaue City at isa sa mga legal counsel ng Cortes sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Cebu. Idinagdag nito na sa ngayon ay naghihintay na lamang ito dahil bahagi ito ng kanilang legal action sa kanilang pinaghahandaan. Nasuspende si Cortes dahil sa hinirang niya si Camilo Basaca bilang Social Welfare Officer sa kabila ng kanyang unqualified status. Ang C A sa isang desisyon na nilagdaan ni Associate Justice Emilio Rodolfo Legaspi the third na may petsang Pebrero twenty-eight ay walang nakitang merito sa petisyon ni Cortes para sa isang T R O. Idinagdag ng Court of Appeals na ang desisyon ng Ombudsman ay agad na ipapatupad kahit nakabinbin pa ang apela dahil ang Ombudsman ay isang constitutional body. Nauna rito, noong Agosto dose, dos mil twenty-four, hinatulan ng Ombudsman si Cortes na nagkasala sa gross misconduct at prejudicial to the best interest of the service to the public na nagpapataw ng suspensyon sa kanya sa pwesto ng isang taon.
Next move lang talaga natin is maghintay lang tayo ng desisyon kasi normal process kasi yun ng uh, pag-appeal na maghihingi talaga tayo ng temporary restraining order. Almost all appeals, part yan sa ating legal strategy na kung merong makita yung korte na merit na mabigyan ng temporary restraining order, bibigyan. But it is not fatal, uh, hindi naman sa uh, gaano ka or hindi sa makakaapekto sa main case na final ni Mayor Jonas.
Ating napakinggan si Attorney Jamal James Calipayan, ang Mandaue City Administrator at isa sa mga legal counsel ni Jonas Cortes. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!